Put, malamig ah. So yun po ano, what's up sa inyo mga G? May mga kaibigan ba kayo na mahal na mahal ninyo? Yung sa sobrang mahal ninyo ay sa hirap at sarap, sa lungkot at ligaya, ay hindi magigiba ang inyong pagsasamahan. Nasaan ba kayo? Ayun pala, putang. Pero yun na nga, ay hindi magigiba ang inyong pagsasamahan. Pero lagi silang late.
Wala akong masabi. Ay, lagi akong late eh.
Sana si Ed? Yung isa namin kasama, wala pa. Bye! Nila bossing.
Pagdating ni Ed, puta, kainan na naman.
Ed, baka naman. <laughs> Sabi ko alas dose, alauna. <laughs> Ako sabihin ko sabi.
Sasabihin ko?
Basa mo na ba yung message ni Ed?
Ano siya?
G C.
G C?
Tignan mo.
G W?
G W.
Hindi ko mahanap yung G W eh. Ay God.
Basa mo?
Oo.
<laughs> Plano mo?
Gusto nyo ng content? Punta kayo sa work ko. Ngayon, dalhan nyo ako food. Ha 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 ha.
Parang nababasa ko yung nasa isip mo. Tignan mo, i-zoom in ko yung utak mo.
At dyan namin naisipan na gawin ang hiling ni Ed. Eh, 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 eh.
Alam mo?
Your call has been forwarded to
Wala. Alam mo? Magdurbil na tayo. Hindi nasagot si Francis Betts. Dali. Ayun, put! Ha? Kanina pa ako natawag sa'yo, Francis Betts. Hmm, tara na, bibili tayo eh.
Nang ano?
Pagkain.
Ngayon na?
Hmm. Maghatid tayo mamaya.
Oh, sige.
Tara.
Wait lang, nang ano?
Pagkain.
Ito na yun?
Hmm.
Ito na yun?
Oh. Ay! Oh, Ed!
Unang hakbang. Siguraduhin na may trabaho si Ed sa araw na yun. Ba't nga naman kami pupunta doon kung wala naman pala siyang trabaho ng araw na yun? Habang nag-e-edit si Bossing, nag-text na ako kay Ed, which is, nag-reply naman. Sabi ko pala, Bossing, may work ka. Tapos sabi niya, ano meron? Siyempre, sabi ko naman, para hindi gaanong mahalata na gagawin namin to ngayon, is, sabihin ko na lang, shit sayang.
At liblib nung dati.
<laughs> Medyo kanyan, magandang excuse yun, shit sayang. Sabi. Bakit? Sabi, uh, content sana pero never mind, next week na lang.
Bumili ng mga rekado na masustansya at siguradong mabubusog kaibigan trabaho.
Mm, pero ang importante dito is alam na natin kung anong oras siya papasok sa work niya ngayon. Which is, hindi ko na sasabihin kasi baka mamaya <laughs> salubungin niyo siya doon. And yun na nga, goods na.
Yung sa step two pa pala, nakalimutan ko.
Continue tayo sa plano. Ikalawang hakbang, malaman ang address ng kanyang trabaho. Nakapunta naman na kami doon.
Nakalimutan ko lang talaga. Kasi napakasiksik at liblib ng daan na yun. Paano natin malalaman yung address? Iti-text or tatawagan natin si Skidna.
Hmm?
Yung tatawagan mo.
Si Zaiki. Kaso baka tulog na to eh.
Maaga pa eh.
Baka may kausap tong iba. Pati nagre-ring.
At dahil hindi siya sumagot at kailangan na natin gawin tong video, te-text na lang natin si Ed. Diretsohan na.
Nang-text na natin si Ed. Alam na natin yung address. By the way. Tinext niya na yung address sa akin. Sabi ko kasi, Mosing, work ka ba bukas? Hmm. Tapos, syempre, kinontinue ko na yun sa, ano pala address ng work niyo daw, sabi ni Zyke. Zaiki.
Ikatlong, ah? Ikatlo ba? Ikatlong hakbang. Bumili ng mga rekado na masustansya at siguradong mabubusog ang ating kaibigan sa kanyang pagtatrabaho.
Transition.
Sa bilihan?
Oh.
Ito, tira mo, kaya hawak kong card.
One, two.
At tapos na. Sa tayo mamalengke, meron na tayong dinosaur, hotdog. Huwag na to. Tsaka, huwag na rin yan. Dala-dala na natin ang ating mga kailangan para maging mabuting ama.
Ah, sige, mas lakad ka. Kaibigan.
Ay, hindi, kasi nagpa-practice ka, di ba?
Ay, ama. Tawag. Uh, oo. Uh, Natawag sa amin po, ama.
<laughs> Mm, tama.
Gago. Medyo.
So, shoutout sa mga ama. Teka lang.
Ah.
Ba't yung transition natin, tapos na tayo mamalengke?
Ah.
Ito ko yung nangyari sa loob ng palengke. Yan. Wala kami mahanap na dinosaur nuggets. Pwede ba natin itanong yun, boss? Paano natin itatanong yun? Meron ba kayong dinosaur na nuggets?
May dinosaur ba kayo? Anong dinosaur ba?
<laughs> Hindi dito. Gusto mo kainin?
Tuna.
Tuna, yun. Tuna pa nga. Nahiya kami kasi baka paalisin kami dito. Na-try ko na kasi guys paalisin. Pero medyo matao kasi ngayon.
Ako hindi pa.
Pero bibili tayo ng...
Ng chicken nuggets, tsaka ng hotdog.
Hmm. Bakit?
Hmm?
Bakit?
Kasi, hindi ko alam. Trip lang.
Dahil kay?
Dahil kay Ed.
<laughs> Ed. Eto na yun. Tino ba naman, pinaghahandaan namin yung para sa'yo. Kasi, may request ka kasi. Anong request mo? Iyak ka para mas nakakaano. <laughs> Pero hinihigop mo lang. <laughs> Hinihigop mo lang yung hangin, boy.
Ako yung dinosaur na nugget.
Oo, nuggets. Mahilig kasi siya sa nuggets, guys.
Tapos, yung hotdog.
Na pula.
Ha? Hindi. Kahit anong hotdog.
Yung maliit, yung juta. Yun, tama. May tawag dun eh, hindi ko lang alam eh.
May apple ba kayo?
Yung juta. Ay, hindi ako sure.
Bili na lang ako apple.
Bili ka na lang.
Ano sa number twelve? Wala.
<laughs> Yan, yan. Kasi matao, guys.
Transition naman. Transition.
Anyways, explain natin lang konti. Meron tayong hotdog ulit. Explain ko na ulit dito. Chicken nuggets na dinosaur.
Dinosaur.
Siyempre, huwag na yan.
Ulam ni Ed.
At saka, dessert.
Oh, <laughs> joke lang. Joke lang, guys.
Huwag ganun, huwag ganun. Masama yun. Yung si Juicy, Juicy, Juicy.
Man. Shout out kay Juicy.
Yun. Yan na, gabing-gabi guys. So it's currently, uy, puta si Ninong. Ninong Ry. Naka boss. Quiet siya doon kasi gabing-gabi na guys. It's currently eleven forty. Lulutuin na natin yung pabaon natin kay Ed. <laughs> Ed, alam mo naman kami mga kaibigan mo. We always come through. Di ba nga boss? Oh, di ba? Nag-oo siya. Tahimik lang siya doon kasi nagre-ready siya. Kasi malilate na kami. So, hmm. <laughs> Dali, maghuhugas muna tayo guys. Kasi, uh, nagluto yata sila kanina ng ulam. So, gagawin natin. Ay, hindi ba? Total, hindi tayo pwede dun sa, sa Ninong Zai na content. Kasi hindi naman tayo magaling magluto. Ako nagagawa ng sarili kong cooking channel. Lutong pang-ama. Kasi puta. Tamang lagay lang tayo ng tubig dito. Di ko alam kung naririnig niyo ako. Yan. Good enough na yan. Sabi na ni boss to kanina, may umuupo pa nun. Huwag niyo pansinin yan. Red and juicy hotdog. Wala kasi kami makitang tender juicy dito. Medyo bias kami sa mga na ganyan. Kaya lulutuin na natin. Hatiin muna natin syempre. Hanapin natin yung board cutter. Hindi pala. Gunting muna pala. Pakuluan na natin yung tubig. Madamot yung dalawang hindi ako sinasali. three for I love you. Kasi I love you. Uy. <laughs> Ito na. Uy, gago, malolobat na. What? Yan, nagbabalik tayo. Napalitan natin yung battery. Tignan natin kung ano yung mga shapes ng dinosaur dito. Anong shape to? Uy, T-Rex yan, bitch. <laughs> Anong tawag dito? Stegosaurus. Stegosaurus. Tama ba? Boss? Stegosaurus ba to? Stegosaurus yata tong dinosaur na to. Bobo na tayo sa ganito. Ste, ste, yeah, Stegosaurus. <laughs> Lagyan na doon. Stegosaurus, bitch. T-Rex na naman. Boss, masyadong malalaki to. <laughs> Kita mo ba? Mabilis lang magbukas. Sabihin natin mga ten minutes, boss. Babalikan natin yung hotdog.
Yeah.
Ba't nagganyan yung kulay mo? Mag-alarm to. <laughs> Ngayon guys, alam yun na kung ba't di ako kasali sa Ninong Zai.
Alam mo.
Huwag mo na ipakita tayo.
Ako na lang pala dapat nagluto.
Ikaw na.
Gago ka. Ang dami mong alam, ilalaga-laga mo pa.
Anak, hindi naman ganito nangyayari sa bahay. <laughs> Tapos ito sunog din. Ay, hindi.
Hindi, air fryer ko pag ito nasa ulo.
Fresh yan, fresh. Pagtiisan mo na yun, Ed. Mahal ka naman namin, yun ang importante.
Uwe.
Alam mo, goods na yan. Hindi, barbecue style kasi tawag dyan. Yan. Lagyan natin dyan. Puta na, bawal pa ako magtatay kung hotdog lang lulutuin. Gusto mo pork chop? Alam mo, goods na yan. No.
Hmm, basta ito.
Mm. Taste test, boss?
Hmm.
One, two, <laughs> three, five, six. <laughs> Hindi kasya. Hindi, okay na.
Siksik mo lang tayo.
<laughs> I-blurred mo na lang yung hotdog. <laughs> Dito na lahat. Gusto ko kasi siya medyo grilled on the side. Okay, ready na ang iyong baon, Ed. Marunong ba mag-chopsticks, Ed?
May maliit na kutsa.
Hindi lasang nuggets? Lasang kwan. Yung Impossible Nuggets. Good naman.
At matapos ang pagluluto, kami ay dumiretso na sa work ni Ed.
So guys, nakalimutan. <laughs> Buti nandito pa kami sa street nila, Bossing.
Pabalik kami ngayon.
So basically, pabalik kami. Nag three point turn lang ako kasi mayroong tangang nakalimot ng pagkain, which is yung vlog namin ngayon. Hatid na namin ng pagkain si
Wait lang pala, meron pang isa. Naisipan naming bumili ng McDonald's. At para habang kumakain si Ed, kumakain din kami.
Oops, tama na.
At nang dumating kami sa kanyang trabaho, naghintay muna kami ng mga ilang saglit.
Edski. Nasaan ka na, Edski? Pero yun nga guys, ang pinapakinggan nyo ako ngayon, parang tanga, parang tanga pala nagkukan dito, nagsasalita mag-isa. Halata mo kung sinong madaldal sa atin pag ano, nagbablog. Wala pa siya, wala. Ang tanong, saan ba siya nagpa-parking?
Ed, nasan ka na? Kanina pa kami naghihintay sa'yo.
Saan nagpa-parking si Edski? Tapos pag may, naka, pag may nakitang Subaru na kulay, sigaw ka. Gago, maganda pala dito. Maganda pala dito. <laughs> Ano na kasi Ed January? Late na yon. Okay lang. Kaya mo na. Tara na. Balik tayo dun.
Uwi na tayo.
<laughs> Ed, nasa work ka ba? Wala, sabi niya. Andito kami. <laughs> Kami nasa work mo. Ba't, ba't ikaw wala ka dito?
Panis ka.
<laughs> Sabi. Parang gago.
Ogag.
Ano may tsura ng sasakyan ni Ed ulit? Sabi ko kasi yung Subaru na sigaw kapag meron ka nakita. Pag kaibigan ba ni Ed, kaibigan na rin natin. Gago si Ed na natin.
Asan?
May nakita akong nakakwan. Gago. May nakita akong nakakwan, tanga. Naka ganun. Yung suot niya lagi. Parang nakita ko siya eh.
Si Ed ba yun? Gago si Ed yun, Si Ed yun, oh.
Paalisin nila kasi nakita nila ako.
Oo, si Ed yun. <laughs> Ginagawa mo dito? <laughs> Dali. <laughs> Sabi ko na eh. <laughs> Ginagawa mo? Saan sasakyan mo? Hindi mo dala?
Ito yung gamit namin.
Ha?
Ito yung gamit namin.
Ay, p***, sabi ko na eh. Yan guys, naki <laughs> nakita na. Andito na si Ed, nakita na natin. <laughs> Tara, dito kami. Si Olive yan. Ayun. Oh. <laughs>
Pakita mo naman.
Kanina pa kami dito, ta?
Kanina pa kami dito, naglalakad kami. Halika dito, Ed. Halika dito. <laughs> Sabi ko na, ikaw yun eh. Surprise yan, Ed. May request ka ng matagal. Hindi ito.
Ay, kala ko kumasa na ako eh.
<laughs> Ito sa'yo. <laughs>
Ay, ito ba?
Check mo muna.
Ang special naman. Apple. Okay, ano nyo? Sinurprise pa ako.
Dito ka, upo ka dito.
<laughs> Gulat siya eh, sabi niya. Sabi ko sa'yo, pre, ikaw ba yan sa'yo?
Sino nagluto?
Malalaman mo pag napanood mo yung video.
Sino nagluto?
Malalaman mo pag napanood mo yung video.
<laughs> Sino nagluto? Ay, hotdog. Let's go, man.
Ano mo?
Teka.
<laughs> May six piece pa.
Na ako, pre.
Kailangan mo kainin yan.
Six piece chicken nuggets.
Mahiya ka naman sa amin.
Taka na. Kung sino nagluto na ito. Ito na lang pinaka-easy na lulutuin, pre.
Meron pa! Buksan mo.
Buksan mo, meron pa.
Anong bubuksan ko dito?
Ayan o. Ayan o, nasa loob.
Ay, nuggets.
Tingnan mo yung nugget.
Ano yung, ano yung nuggets?
Ano yan?
<laughs> Dinosaur yan.
Puta, ano dinosaur ko?
Ano yan? Sabi na ano yan?
Puta na. Hindi dinosaur to eh.
<laughs> Oh, may apple pa dito. <laughs> May, yan, may apple pa dito kung gusto mo. Healthy yan, pangpabaon. Bakit? Baon yan. Baka kasi gutom ka. Di ba? Matagal mo lang sinasabi. Ayun oh. Taste test.
Luto, luto. Subscribe, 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 subscribe.
Luto, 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 luto. <laughs> Nako.
Oras, oras. Oras na.
Oh, teka lang.
one oh five.
Oh, yan oh, guys.
Mm.
one oh five.
Totoo to. Walang scripted.
Walang scripted dito, oh. Boom.
Gulat ako.
Con kami. Ah, <laughs> contenders kami.
Sabi ko,
<laughs> Tangina. <laughs> Gulat siya, sabi niya, ay kayo ba yan? <laughs> Sabi niya. Sabi ko, gago ka, oo nga kami yan. Sabi ko. <laughs>
Gawin natin. Kasi, whatever is in your mind, you need to do it like you want it.
Tsaka mabait kasi kaming kaibigan, guys.
Skateboarding is everywhere. I started at very young age. They see me wrong, they hating. Everybody can ride a skateboard, but not everybody can be next Tony Hawk. Ride safe.
Yung sa point na hindi na namin kailangan na sabihin na mabait kaming kaibigan.
Ay, gagi, sakto to.
Ano?
Doon sa content mo na, ano, late.
Oops, tama na. <laughs>
We always come through.